Magandang takbo mga kamoto, ngayong buwan ng October ang schedule natin para sa pagrehistro ng ating motor. Samahan niyo ako para alamin kung bakit nagbabago ang binabayaran niyo sa L T O o Land Transportation Office.
One, two, three, come on!
Come on, come on.
Disclaimer lang po, hindi ako empleyado ng L T O at anumang sangay nito. Ito ay pagbibigay lamang ng kaalaman sa mga baguhan at para makatulong sa ating mga kababayan. Bago pumunta sa pinakamalapit na L T O sa iyong lugar, dapat may photocopy ka na ng O R C R ng inyong motor. At least dalawa para lagi kang may reserba. Pwede mong unahin kumuha ng motorcycle insurance o pwede naman magpa-emission ka muna ng inyong motor o sasakyan. Sa mga nalilito kung kailan ba ang schedule, ito ay base sa plate number ng inyong motor o sasakyan. Ito po ang example. Ang last number ng inyong plate number ay tumutukoy kung anong buwan at ang second to the last number naman ay kung anong linggo na schedule mo na dapat kang pumunta. Ang bilang ng isa hanggang siyam na numero ay kalintulad ng bilang ng buwan simula Enero hanggang September. At ang zero naman ay ang katapat ng October. Pwedeng kumuha muna ng insurance bago magpa-emission test. Ito yung suki ko pagdating sa insurance. Shout out sa bumubuo ng Alpha Insurance, Kuya Vince, Kuya Mel at Ma'am Jenny. Dito pa lang ay pwede na kayong magpa-stencil ng inyong motor. Ito yung pagkuha ng chassis number at engine number ng inyong motor para sa renewal application. At dito naman sa Emission Testing Center, nakachempo ako ng slot dahil may umalis sa pila. Kaya nakasingit ako. Dahil dapat sana ay pa-schedule lang ako para bukas. Minsan, minsan lang pagkakataon, kaya advice ko sa iba pwede kayong pumunta ng hapon. Malay nyo, may tiyempo. Bukod sa pagpila lang kapag nakasalang na ang motor mo, five to seven minutes lang ang minimum time ng pag-emission. Bago pumunta sa L T O para sa inspeksyon ng inyong motor, ay dapat kumpleto tulad ng emission certificate, photocopy O R C R, insurance receipt, at application form. At syempre, dapat na fill up na ang inyong application. Sa pag-inspeksyon ng inyong sasakyan o motor, importanteng nasa kondisyon ang inyong motor.
Bawal ang open pipe, lalo sa mga low displacement.
Huwag mong subukan.
Ilan sa mga in-inspect ay high and low headlights, taillights, left and right signal lights, at busina. At congratulations! Kapag nakaupo na kayo ng ganito, ibig sabihin, waiting for payment na lang kayo. Bali dito sa L T O Guiguinto, Bulacan, cashier window na lang ang pupuntahan nyo. Dahil pagbayad nyo ng Motor Vehicle Users Charge, ay dito na rin ibibigay ang official receipt at wala naman kayong hihintay na sticker na tulad nito. Dahil kapag bago o latest ang motor mo, ay R F I D na tulad nito na may Q R code na naglalaman ng ilang detalye ng inyong motor. At ang reason kung bakit nagbabago ang amount na binabayaran natin dahil dito. Bawat late na linggo o buwan at taon ay mayroong penalty na minsan lalo na sa baguhan na nagtataka bakit nung last year mas mababa. Dahil hindi natin pansin ang late registration na nanggagaling sa plate number. Kaya advice ko lalo na sa mga baguhan ay pwede pong mag-renew ng motor two months before ng due date nyo para maiwasan ang mga hindi inaasahang penalty. Hanggang dito na lang mga kamoto, at sana nabigyan ko kayo ng konting kaalaman kung paano maiwasan ang late registration ng ating mga motor. Salamat sa panonood and God bless.